Guys, for today's vlog guys, moving up nga pala nung anak kong panganay. So practice nga pala nila kasi malapit na siyang mag-graduate. Kaya eto, sinamahan siya ng kanyang nanay. So hindi nga pala ako kasama dyan, sila lang pala magnanay. So ito.
Lalakad na kami papuntang school. Hello guys! Pila kami.
Excited na excited nga pala talaga si Ate Joy. Kitang-kita talaga sa itsura. At eto, nakapila na nga pala sila ng mama.
Ay, naka-shades pa, di ba, Social?
Super dami ng mga kids, kinder nga pala lahat yan guys. Ito, uupo na sila.
Moving up ng inyong mga anak. Sino mo ba rito ang di pa nakakaalam kung kailan ang moving up ng inyong anak? Kailan ang moving up ng
Peter Benitoto. Lahat kumanta.
F. Rames. Lea R. Rubio. At Courtney Catalea C. Salon, Best in Numeracy. Narito naman po ang mga batang aakyat sa unang baitang.
Na nga rin pala ni Ate Jojo yung gagamitin niyang program sa moving up at graduation niya. Ito guys, ganak, galingan mo pa at nakasuporta lang si Papa lagi sa'yo guys. Masaya-masaya na naman siya. Thank you guys.